Mamaya kasi mag-o-open. Kaya napaluto ako ng napakasarap na BULAPITAN. Ito siya ngayon, oh. Wow! A long, long time ago, there was a volcano living alone in the middle of...
Wala man maka. Nagluto, <laughs> giden.
<laughs> Ni Madama pala ti kantak. I have a dream. I hope will come true that you're here with me.
Oh, luton. Di pangmalakasan na.
Di main ko na. Ano bang putahe?
Oh.
Guys, welcome back to my video. So, bakante tayo ngayon, paglulutuin tayo eh. So, i-prepare natin tong tinatawag kong BULAPITAN. So, combination ng bulalo at saka pinapaitan to. Kinilnat ko na, kumbaga, para madaling hiwain, slice. Umpisa na natin guys. Ito ang unahin natin hiwain. Ganyan lang yung gayat ko guys, katamtaman lang para hindi naman tayo mahirapan sa pagngunguya. Isinunod ko na rin palang gayatin itong bituka. Isa rin kasi yan sa pinakamatagal na maluto. Ito naman yung atay ng baka. So ise-separate natin ng lagayan yan, yung atay na yan kasi madaling maluto yan. Sadyang ganyan lang ang paghihiwa guys, ini-enjoy natin ang every moment habang hinihiwa natin yung mga sangkap natin. Ito nga pala yung laman, diniskarne ko na doon mula sa shank doon sa bulalo. Isineparate ko na rin yung pagpapakulo ng buto at saka yung mga natirang tendon. Ito siya ngayon guys. So yan, kakalas butuhin din natin yan mamaya.
Tawag ka tigray ko yun.
Konting kulo lang guys ang ginawa ko dito sa laman na ito, yung galing sa shank. Kilnat eka nga sa mga Ilocano para madaling hiwain. Kung mapapansin ninyo, inihiwalay ko sa lagayan kasi iba ang timing niyan sa pagluluto natin along the process. So ito naman ngayon yung bulalo, yung may buto. So ayan, kinakalas ko na yung mga tendons at saka ligaments.
Kasi mas malambot na yan ngayon kumpara doon sa laman kanina, kaya nakaseparate din ang lagayan niya. At ito naman yung sabaw nung pinagkuluan natin nung bulalo. Set aside natin yan at mamaya gagamitin natin sa pangsabaw. At dumako naman tayo dito sa preparation ng mga aromatics natin guys. Ito nga, ginagayat ko na itong luya. So ganyan lang ang gayat guys. Kung magagawa nyo pang mas pino, edi mas mainam. Kailangan na rin nating tirahin itong bawang. Binalatan ko muna at saka ang gayat nito, hindi naman complicated ang gayat nito. Kung anong pagkakagayat mo dun sa luya, ganun din ang sizes ng gayat ng bawang. Ang purpose ng mga ginagayat nating aromatics guys, kaya medyo pino siya para madaling malusaw habang ginigisa natin kasama nung karne. At pag nalusaw sila, dun mas nalabas yung kanilang lasa. Ito naman yung sibuyas. So kompleto na ngayon ang ating aromatics. May luya, bawang, at ang sibuyas. Halos paiyakin ako niyan guys. Sadyang dinamihan ko yung quantity ng luya kasi hahatiin natin yun mamaya. At ito nga, magsalang na tayo ng palayok. Lagyan na natin ng mantika. Ipisok na natin itong mga aromatics natin guys. Hindi importante kung sino ang mauuna. Ang mahalaga, magkakasama sila at happy together. Okay? Konting precautions lang if you are dealing with the hot oil, baka ka maaksidente at mapaso. Kaya dahan-dahan lang at hinay-hinay sa paggigisa. Isusunod na rin natin itong karne. Portion lang yan ng mga ginayat natin kanina. Kasi pag isinama natin lahat yung mga ginayat nating karne sa gisa, eh liliit yung kanilang mga sizes at saka malaking mawawala dahil sinisisi natin yung kanilang taba. Naglagay na rin ako ng patis na pampalasa at soy sauce naman para mamula-mula at saka maganda yung presentation niya habang ginigisa natin. Takpan lang at hintayin nating magputok-putok, eka nga. At ito na nga yung sinasabi ko, maganda yung pagkakasunog ng mga aromatics natin at saka yung laman. Sunod na rin natin agad itong papait. Wala itong halong apdo. Ito yung puspus, eka nga ulit sa mga Ilocano para hindi tuluyang masunog yung ating ginagawa. At sa pangalawang pagkakataon, gisahin natin ng halos pumutok-putok ulit yung ating mga sangkap. Ayan na. So, nawala na yung water content ng ating puspus. Kaya almost oil na lang yung makikita mo dyan ngayon, di ba? Kita nyo naman. At ilagay na natin dito sa ating pressure cooker.
Ngayon, itong unang ginisa natin na iyan, yan yung first batch na ilalagay natin sa pressure cooker para mapalambot at malusaw na rin natin yung mga aromatics kanina. Sayang naman kung iiwan natin yung ibang tutong sa ating palayok, kaya huhugasan natin. Ganyan yung paraan ko ng paghugas ng palayok. Ipinanghugas ko na yung bituka at ilagay na rin natin sa loob ng pressure cooker para lumambot na kasi matagal palambutin yun. Pinasipol ko ng pinasipol ng tumagal ng 20 minutos yung pressure cooker at nilagay ko na rin tong tuwalya-tuwalya kasama nung mga buto-buto. Yan, di ba? Napakagandang tignan. Nagdagdag din ako ng sabaw, tansya meter na lang yan, baka maigian. Sayang naman kung masunog. After 20 minutes ng pagsipol, ilalagay naman natin ngayon itong laman ng siyang. Maliit pala yung pressure cooker kong una, kaya itrinansfer ko dito sa mas malaki. Na-underestimate ko yung lagayan kaya itrinatransfer ko ulit sa bago. Ito na yung pinagkuluan ng bulalo. Nakita nyo yung taba, hindi ganun kadami. Pero hindi ko na rin isasama yon. Yan yung pangsasabaw natin. Malapit na makumpleto ang recipe natin na bulapitan mga guys. So, konting mekos-mekos lang yan. Takpan lang natin ulit ng another 20 minutes. At habang iniintay natin na lumambot yung huling laman, gayatin naman natin ngayon itong adwas. Ito na yung last trip ng sahog, yung puso at yung atay. Yan. Sama na rin natin dyan yung tinadtad nating adwas. Kita nyo naman yung sabaw nyo, kumikintab. Yan. Pulang-pula oh. Dagdagan din natin ng konting tubig. At iyan na yung dagdag nung luya kanina para fresh siya at saka lagyan na rin natin ng sili. Hindi ganun kadami at pati yung mga bata ay nakain. Sinigang mix, dagdag asim. Nasa iyo na yan kung magdadagdag ka. Paminta, pampalasa. Yan, ina-adjust ko na rin yung alat. Asin ang nilalagay ko para masuportahan yung patis kanina. Mekos-mekos lang yan at good to go na yan. Tikman natin kung gaano kasarap. Hello guys! Habang hinihintay pa natin yung mga panauhing pandangal natin na kapamilya ng Asbahain Group, eh papainitin muna natin tong bulapitan natin. Dito pa lang kami ni Mama Sally, ni Ate AL. Sana si Ate AL? Ate AL, where na yo? Ah, nandun siya. Tabi ka dyan, Mama at Kan. Makita natin mamaya kasi mag-o-open. Kaya napaluto ako ng napakasarap na bulapitan. Ito siya ngayon, oh. Wow! Kaya iinitin muna natin siya. Yeah!
Yun lang. Wow. Wow. Para mamaya eh good to go na.
Namin, Panginoon, na i-bless mo ito, itong kanilang gawain at maging profitable ito. At sana marami silang customer, sana maging mapayapa at ikaw po ang kasama nilang mag-manage sa kanilang kabuhayan na ito.
Point.
Dalangin din na po namin ang mga pagkain na nasa aming harap. Basbasan mo po ito para maging malakas ang aming gamot ng aming karamdaman.
Hindi.
At Panginoon, alalahanin mo rin mga nag-aaral dito. Pagpalain mo rin po sila. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa pangalan ni Jesus namin, Panginoon. Amen.
Amen. Ah, oh, tamang
Happy birthday. Okay.
Target lock ba? Salamat sa nagpaunlak ng
Baby ni Pops yan.